Okay, welcome to Triple Dama TV, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kadama. Ito naman ang bagong bakbakan. Dama Champion versus Dama Champion Dayo from Kapatagan. Kining naga-read versus Raymond naga-black. Usa ni kadama defender ng Ozamiz City, Raymond. Dinhi ni sa Tangub City gidula nila, mga kadama. So, ang dula nila per game lang. 700 lang ang per game, mga higala. So, atol ni sa kapistahan dinhi sa Tangub City. Ingani ra ka kadaghang damador dinhi sa Tangub City. Oh, daghan kay ni sila taga Ozamiz. Oh, doon na po'y taga Tudela. Doon na taga Oroquieta. Doon na po'y taga Kapatagan. Oh, dinhi sa Tangub City daghan po din damador. Pero dinhi ni sa sentrong bahin sa Tangub City, gilang gidula, mga higala. So atong i-shout out si Ruben Gaom from Tagum, Davao City. Punta ta sa mga Dama vloggers. Shout out Compostela Dama TV, Talibon Dama TV, Bonbon Dama Gamer Vlog, Mugat Dama TV, OGP TV, Yapux TV, Rompers TV, Dama King TV, Dama Pormada. At sa ating channel, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, mag-subscribe. Triple Dama TV. Op shout out Supriano Tago from Kanaway, Tangub City. Shout out. Kining dayo, mga higala, kining naga-read from Kapatagan, Maranding, Lanao din. Kining naga-black mga ni Raymond from Ozamiz City. Mga veterano ning damador no, mga higala. So unom ka parisan ang dula dinhi sa Tangub City, mga higala. Nag-abot-abot ang gid ang mga damador. O to sa atbang na apoy daghan nagdula ito oh. Oo, duha na kaparisan sa atbang na pas kilid. Ay, isa na biki. Oo, duha ka kilid-kilid. Dayon sa sentrong bahin na ami diri. Nagdula pud mi diri. Nagtapad rami aning nay dayo. Oh. Unom ni kaparisan ng dula dinhi sa Tangub, mga higala. Oh, sa pa ni kadamador ng Siko Tangub oh, Dani.
Kanang nakita sa video kaning naga yellow nga t-shirt. So sorry kay mga higala nga dili na matiwas nga video mga higala no, kay dunay sounds mga higala. Ato lang gi-voice gani lang mga higala kay parang ang dili ta ma-copyright. So mao ni first game. Sa second game, full video gito mga higala. Sa first game, na putol gini ang first game. So pito ni kadula nila mga higala. Per game nila 700 lang. Oops, shout out Lito Ritoya, damador ng Silangi Tangub. Shout out kay Frido Bonsua, damador ng Tangub City. At sa tanang damador ng Tangub City, shout out ninyong tanan. Shout out po damador ng Pagadian City. Atong i-shout out ang atong The Book Breaker, Joy Pagadian. Punta ta sa mga damador ng Poblasyon RM. Shout out sa atong amigong dama vlogger diya, si Nars Dama TV. Shout out po ni Dama Iliganon. Shout out ya boss.